Para sa recipe natin ngayon, kakailanganin natin ang hinog na sabang saging. Ano, piliin nyo yung may katamtamang hinog lamang. Yan. So ito ay may katamtamang laki. Bali, bawat isang piraso nito ay ikakat mo. Since ito ay may katamtamang laki lamang, bali limang cuts ang aking gagawin. Hello kakusina, kumusta? Panibagong negosyo recipe na naman ang aking isi-share sa inyo today. Napakadaling gawin at napakainam na inegosyo kakusina. Kung bago ka ba lang sa aking channel, huwag kalimutang i-like itong aking video at paki-subscribe na rin. Huwag kalimutang pindutin ang notification bell para ma-update ka lagi sa mga negosyo recipes na i-upload ko. Tapos, kakailanganin mo naman yung barbecue sticks. Ayan. So, yung isang piraso ng barbecue stick, naglagay ako ng tatlong cuts. Pero depende na rin yan kakusina kung magkano mo ibibenta ang isang tuhog nito. Ayan. So, ganun lang ang gagawin mo, di ba? Napakadali lang. Ayan. So, tatlong piraso yan. Ayan. So, nakagawa ako nito. Bali, twenty pieces ito, twenty sticks. Ayan. Yung iba, hindi ko na naipakita kakusina. So, ngayon, magtitimpla naman tayo. Kakailanganin natin ng flour. Ayan. Bali, tatlong table, table. <laughs> Tatlong tablespoon o pwede. Depende kung gaano karami yung saging ano, na, na uh, lulutuin mo. So, meron tayong chang flour, cornstarch, at saka uh, baking powder. So, nakalagay na lang dyan ha, yung mga measurement. Ipa-flash ko na lang dito sa screen or na-flash na. <laughs> So, ayan, nagdagdag naman ako ng gatas. Pwede ang tubig lamang, kakusina. Yan. So, ikaw na lang kakusina ang magtansya ha. So, dapat hindi masyadong uh, malabnaw, hindi rin naman masyadong uh, yung sticky. Ano? Dapat yung merong katamtaman lamang na texture. Naglagay din ako ng asukal at saka syempre ng cocoa powder. Ayan, bale, uh, wala siyang asukal na cocoa powder. Ano, yung plain na cocoa powder lang. Ano ba yan? Para akong nabubulol. So, naglagay pa ako ng tubig. So, ito na ang tamang texture. Kakailanganin din natin ang um, breadcrumbs. Merong nabibili sa palengke na mas murang breadcrumbs kakusina. So, ayan. Yan. Bale, ikukot mo lang yung saging ng tinimpla mong chocolate. Chocolate uh, na pang-coat. Ayan. So, chocolate flavor itong aking ginawa. Ayan. So, ikot mo naman ngayon sa uh, breadcrumbs. Ayan. Di ba napakadaling gawin kakusina? Tapos, i-deep fry mo lang sa mainit na mainit na mantika. Pero dapat nasa medium heat lang para hindi siya masunog agad. Kasi yung tendency, kapag masyadong malaki ang apoy, maluluto at mag- mangingitim agad. So, luto na, i-drain lang sa paper towel at swak, meron na tayong banana crunch in chocolate flavor na pwedeng ibenta ng ten pesos ang isa. Or depende kung magkano mo ibibenta, depende sa puhunan mo. At maglalagay naman tayo dito ng ating chocolate syrup. Ayan, may twist ka kusina, ano, para talagang chocolate na chocolate ang flavor. Pwede ka namang, ah, pwede ka ring maglagay ng mga toppings, the marshmallows, o kaya yung mga, ayan, ganyan kakusina. Kaya gawin mo na ito now na. Paki-like and subscribe kakusina.